Hello guys, welcome back again. It's me, JpmotoVlog, at nagbabalik po sa panibago na po nating episode. Season 1, Episode 11. So ngayon naman po, tayo po ay mag-unbox ng ating in-order sa Shopee. So ito po yun. Yan. So in-order po natin sa Shopee ay ito po, one strip LED. Para po ito sa ano, sa signal light, tsaka for visibility na rin kasi minsan pag maulan, eh, kailangan natin ng konting ilaw kasi minsan hindi tayo nakakita, tsaka delikado rin pag gano'n, hindi tayo makita ng ibang driver. So ito, in-order ko to mga after 5 days dumating na siya dito sa amin. So yun, bali dalawa yung in-order ko, bali yellow tsaka ice blue yung kulay. Bali yung gagamitin ko is yellow at yung isa naman is standby mode yung ice blue. Bali steady lang siya pero lalagyan natin yun sa switch. So buksan na natin. Hinihinayan tayo baka matamaan natin yung wire. Ayan, sa gilid lang. Ayan. So eto na. Ayan. So yung binili ko na to guys, ano lang to, 30 cm lang siya. Hindi natin kailangan ng sobrang haba. Ayan. Ayan. Ito siya guys. 30 cm lang siya. At dual color to. Yun nga sabi ko kanina, yellow tsaka white. So try natin. Meron akong battery dito. Ayan. Ayusin natin. Ayan. So bumili rin ako ng battery. At itatry natin yung strip LED na to. Bali meron tong tatlong color. Yung itim, ito. Makita nyo. Ito yung ground. At dito sa dalawa, isa dito low, ay yung, sorry, isa dito, yung yellow, at isa dito yung kanyang ice blue. So susubukan natin. Bali yung itim, i-connect natin sa negative ng battery. Tapos yung subukan natin yung bawat isa dito, kung anong kulay yung lalabas. Yung battery natin. Yan. So kuha lang ako ng alligator clamp tsaka wire.
So meron ako dito ginawang DIY na alligator clamp, positive tsaka negative. So itong itim. So itong itim, ilalagay natin dito. At yung kabila naman ay ilalagay natin dito sa positive. So yan, yung ginawa ko, hindi ko siya pinagpantay para hindi magkadikit. And then, yung isa, eto, i-connect natin sa ground. Ingat-ingat lang tayo at baka magkamali. Ayan. And then, yung red naman ay dito sa yellow. Try natin. So, hindi siya ground. Try natin sa ibang kulay. Kung hindi siya ground, try natin sa ibang kulay. Pero parang ito talaga yung ground niya. Ayun. Ito. Yan. So, yan yung kanyang orange. Para sa... Uy, kasing kulay niya talaga yung ano, yung signal light. Ito siya. Yan siya. Kasing kulay niya yung signal light. So, try naman natin yung pula. Yan. So, yan siya. Ice blue. Hindi siya makita masyado pero ano siya. Yung blue na ano to, tanggalin natin. Ito, hindi siya masyado makita. Pero ito yata yung dumidikit. So, try natin ulit yung pula. So, yung pula, yan.
Yan siya. So ito yung nakaharap, yung may pulang tape. Tapos ito yung sa likod. So yan lang siya. Naka-steady lang yan guys. Bali meron siya dito sa loob, meron siyang parang flasher. Yung dito niya sa loob, yan. Okay. So yung yellow is yung para sa signal light. Yan. So medyo mabilis siya, mas mabilis siya sa ano, sa signal light ko. Pero okay lang. Kasi sasabay rin to sa ano, sa mismong flasher ng signal light natin kung sakaling ilalagay na natin siya. Ayan nga guys, na ilalagay natin yung ating strip LED sa ating gilid ng ating motor. Bali dito siya. Actually, design naman talaga dito na lagyan ng strip LED sa RS125 dito for visibility. Ayan. Tapos kinuha ko na rin cover, nilabel ko na rin mga wirings para hindi ako mawala sa wiring. And then kinuha ko na rin dito kasi dito natin ikakabit yung yellow wire ng ating strip LED. Bali ito yung signal niya dito. Bali yung dito na wiring is green tsaka sky blue. Sa kabila naman ay green tsaka orange. So yung green na yan, mga ground yan. So, try natin isa muna. Try natin siyang i-connect sa isa dito. Tapos i-try natin i-turn signal siya kung sasabay yung LED sa signal. At ayan nga guys, so makita nyo, naglagay na ako ng wiring dito sa signal light niya. Bali, yung red sa positive, yung black sa negative. Ganun din. Yung red, i-connect ko sa yellow at yung black sa ground. So, try natin i-on. Check natin kung sasabay siya sa ating signal light. Okay. Try natin. So, yan. Ayun. So, ayun na. Sumabay na siya guys sa ano. So, ito, ilalagay natin to sa gilid. Ayan siya.
Hindi siya masyadong maliwanag pero paggabi guys, maano to, maliwanag to. Okay. Yan. So dito natin siya ilalagay. Bali, pag ganito. Yan, pag ganyan. Para yung ilaw niya papunta dito. Tapos mag-glow na lang siya. Tapos yung wire, dito natin siya ililiko. Papasok natin dito. Yan, dito siya. And then dito na tayo magko-connect mamaya ng wire. Mula dito, papunta doon. Papunta doon sa signal light. Okay, lagyan ko na. So guys, alam na natin na yung yellow is yung sa signal light at yung black sa ground. So itong pula naman, ito yung sa ice blue na steady lang siya, hindi siya nagbi-blink. So ito, i-connect natin to dito sa switch. Bali, ito yung gagamitin natin yung ilalim. So hanapin natin mamaya yung kanyang connection. Tapos, dito, yan. Tapos mamaya, hanapin natin sa loob kung saan yung isa pang wire na free, yung walang connection, doon natin ko-connect. Ito. Para yung operation niya is kapag dito sa taas, MDL lang yung aandar. Yan, umaandar yung relay. Pag dito naman sa baba, yan. Ito na, bali MDL plus ito na strip LED. So sa taas walang strip LED, sa baba may strip LED, pero umaandar pa rin yung MDL. So yan yung gagawin natin mamaya. So ayan na guys, at nailagay na natin siya. Susubukan ko na rin sa battery. Ayan. So yung pula yung ginamit ko. Bali ganito. Yan. Tapos, yan. Ganun siya. Dapat sabay siya. Yan. So sabayan mamaya kasi nagkaano lang, lost connection lang. Yan. So ganun lang guys. Ayusin ko na siya yung linya. So ayan na guys, natapos na yung sa signal light natin. I-try lang natin. And signal light tayo sa left, sa right. Ayan. And then sa left, try naman natin.
So, ayan siya. So, natapos natin sa ano, yung sa signal light ngayon. Yung sa isa naman, yung sa steady niya, ice blue yung kulay. So, itong red na to, tapos sa kabila, i-combine ko, tapos i-join ko siya dito sa isa, sa may switch kanina. Hanapin ko lang guys. So yan guys, so, na-connect ko na, pero sumasabay yung ating LED sa dito sa itaas. So ang ano natin, goal natin is dito lang sa baba. Dapat siya tumata, ano, example, ito. Yan. Umiilaw siya. Kung sa taas yan. Activated na rin yung MDL niyan. Pero dapat hindi siya umiilaw. Dapat dito sa baba. Sa baba naman, yan. Activated din siya. Activated rin. So parang the same lang din yung ano niya, function. So dapat hindi siya iilaw dito sa taas. So dito papasok ang tinatawag nating diode. Meron akong diode dito. Ayan. So ito yung diode na 1N5819. So isa lang dito yung gagamitin natin. Tapos yung stripe niya, ito yung papunta sa relay at ito yung galing sa battery. Yung ito. Sa mga hindi pa nakakaalam kung para saan ang diode. Ang diode guys ay ginagamit na yan natin yan kapag kailangan natin i-block yung current na nagbabackfeed. So ang diode, it allows a current in one direction. Lakas ng hangin eh. So try natin ilagay. Dito natin ilalagay sa may connection ng pangalawang button. Ito sa may brown. So ito guys ay temporary lang, parang illustration lang kung paano yung diode gumagana. So sa diode kasi guys, may voltage drop. So siguro mga 0.3, 0.4. So bababa yung voltage niya, pero mahina lang naman yun. Ito kasi is Schottky diode, so mababa lang yung voltage drop niyan. So ngayon, subukan na natin i-on sa taas. So hindi siya umilaw. Kung i-on natin sa baba, ayun, umilaw siya. So yan yung ano, yung importance ng diode. It only allows a current in one direction. Bali yung current dito na pupunta dito sa yellow ay binablock na ng diode. Ano lang to, ayusin ko pa rin naman ito mamaya, ihinahin ko pa rin naman guys. So yan ang importance ng diode.
Para hindi mag-backfeed yung... So ayan guys, no, nalagay ko na nga, hindi ko na ipakita na kung paano ko siya hinang. Bali, eto na yung connection niya. So sa gitna nito, meron tong diode na mag-block ng flow para hindi mag-backfeed dito sa ating tawag dito, LED. So nalimutan ko lagyan ng fuse. Kukunin ko muna to ulit at lalagyan ko ng fuse kasi steady yung ano to. Hindi na kailangan ng fuse dun sa may signal light kasi yung may flasher naman yun at hindi naman yung basta-basta pumuputok. Unless magkaroon talaga ng short circuit na worst. So importante pa rin yung dito sa LED na to. Lagyan natin ng fuse.